Magandang araw mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikalabing isang kabanata ng Lucas, talata apatnapu't pito hanggang limampu't apat. Sabi sa bahagi nito, noong panahong iyon, sinabi ni Hesus, "Kawawa kayo, ipinagtatayo ninyo ng magagarang libingan ang mga propetang pinagpapatay ng inyong mga magulang. Sa ganitong paraan, kayo na rin ang nagpapatunay na sang-ayon kayo sa mga ginawa ng inyong mga magulang." Sabi ni Edmund Burke, "The only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing." Magtatagumpay lamang pala ang kasalanan kung ang mabubuting tao ay walang gagawin. Sa mga pagkakataong tayo ay hindi sumasalungat o hindi pumipigil sa kasalanan, tayo ay tumutulong sa katuparan nito. Naku, guilty ako dyan. Minsan, ang isang simpleng kwentuhan ng barkada ay nahahantong sa tsismisan. Hindi natin namamalayan, pinagkukwentuhan na pala natin ang isang taong wala doon. Mabuti sana kung mabubuting ugali niya ang ating pinag-uusapan, ngunit madalas kaysa hindi, ang mga kapintasan nila ang ating pinagpipiestahan. Ang malala pa, para lamang maging bida sa grupo, para makapagpatawa, minsan ay bumabangka pa ako. Sa akin pa nanggagaling ang ilan sa mga bagay na ito. Ang malungkot, lahat ng yan ay nangyayari habang wala ang taong yaon para ipagtanggol ang kanyang sarili. Sabi nga, huwag kang uupo sa isang grupo na nag-uusap tungkol sa kapintasan ng tao na wala doon. Bakit? Dahil sa oras na ikaw naman ang tumayo at umalis, sigurado ikaw naman ang magiging bida sa kwentuhan nila. Huwag makisama sa grupo. Hindi dahil ayaw mong mapagkwentuhan ka, kundi dahil ayaw mong magpatuloy ang kasalanan na iyon, kundi para ipakita sa kanila na hindi ka sang-ayon sa mga nangyayari.
Kung nag-uumpisa na ang kwentuhan tungkol sa isang tao na wala sa grupo, agad nating unahan ang sitwasyon at pigilan ito. Maaari nating sabihin, baka pwede saka na lang natin siya pag-usapan pagkasama natin siya para naman siya na mismo ang makasagot sa mga tanong natin sa kanya. Maniwala kayo, hindi ito madali. Kung kaya't kailangan nating samahan ng dasal upang tayo ay magkaroon ng lakas na sumalungat sa mga nakasanayan. Amen. Kung sa palagay mo ay makakatulong sa iyo at sa mga kaibigan mo ang video na ito, huwag mag-atubili na i-share sa lahat ng inyong social media platforms dahil ginagawa namin ang mga video na ito para lamang sa inyo. Muli, ako si Jay, isang mapagpalang araw sa ating lahat.